Hi everyone! Maghanap po tayo ng magandang resort na pwedeng pagtambayan ngayon, lalo na long weekend at saka mainit ang panahon, sarap magtampisaw. So may nakita kami guys, malapit lang dito sa amin. We are from Abuyog actually. So ito ay makikita sa MacArthur, Leyte. Hindi pa, hindi pa sa, wala pa sa, I mean wala pa sa bayan nila. So nakita namin to, affordable naman siya, pero depende lang siguro sa tao kung magkano yung budget. Pero kaya naman. At may free wifi na din. So kung makikita natin, mayroon silang tent. Ayan, rentahan po ang tent. At depende sa table kung ilan yung budget nyo. Pero yung kasama ng tent ay dalawang table at eight na chair. So, mayroon din silang lodging area. May taas at saka sa may baba. Kung makikita natin ay iikutin natin yung loob ng lodging nila. Ito ay aircon po. Sa gusto mag-overnight, ito yung room nila. So, bagong-bago pa guys. Siguro bagong open lang sila. Ay, nabanggit niya pala, nung September lang sila. So, yan yung bed. May upuan. At ito naman yung C R po. Yan. At sabi nung andoon ay maglagay pa raw ng T V. So, lumabas na tayo guys. Makikita natin yung fish pond na maliit. Tilapia yung nakalagay. Yan yung ibang tent dyan na area. Makikita agad natin yung bungad ng swimming pool. Ang lalim ng swimming pool ay three feet to five feet po. So, may pangbata. Uh, hindi naman ganun sa mga batang maliliit. Hindi kaya kasi three feet yung pinakababa. Yan guys, maganda, maganda naman yung area. Makita natin yung view ng dagat. At saka mayroon silang monkey dito. Dalawa, mag-asawa daw yan. At mayroon din rabbit. Ayan yung mga rabbit nila guys. Dami oh, sa loob. Oh. Sumilong kasi sobrang sa init pa naman ng panahon kasi. Yan. So ito naman, yan, yan, malapitan na yung pool natin. Yan, pinakita natin. Yan yung pool nila. So, yan, ito naman yung mga kubo nila. With saksakan na siya at may electric fan. Yan, ito ay paparentahan din. So, kung gusto nyo dito guys, pili lang kayo. Tent, uh, yung tent doon na white na may chair at saka uh, mesa. At saka ito naman.